Mas gugustuhin pa daw nila tawagin silang tambaluslos kaysa magnanakaw. Grabe ang kaipokrituhan talaga. Bilib talaga ako sa mga politiko sa Pilipinas. Kitang-kita eh. Dapat napaasenso mo muna yung Tacloban bago kayo magsasalita ng ganyan. Diyos ko, dekada-dekada kayong namumuno dyan, mga Romualdez. Kayo-kayo na lang lahat. Naunahan pa kayo sa Ormoc. Kakabago lang naupo ng mga Gomez dyan. Mahiya naman kayo. Diba? Anong ibig sabihin nyo dyan sa sinasabi nyo? Sa bagay, marami kasi pa rin uto-uto ngayon naniniwala sa mga pinagsasabi nyo agad. Kawawang Pilipinas, damay-damay lahat.